Let's eat. Let's eat na. Let's eat. Eh, tignan mo. Ayaw mo na mag-mic. Mag-mic ka?
Ayoko. Maganda yung boses ko.
Pero na naman. Hindi ka maririnig dyan. Ako lang maririnig dyan. Wow, itlog. Dami ko naman kanin. Pwede mo bawasan to?
Hindi na nga lang.
Yun, sarap kahit lahat ng gulay, pwede na.
Ito, oh. At ano, asin. Tama na, ang dami ng asin mo.
Talo-talo na to, itlog. At araw-araw ganito, walang problema. Itlog, gulay. Sa isda, depende. Depende sa isda. Apa? <clears throat> Kaya na kaya ko to na. Mamantika to. Wala akong bigyan. Ayaw ko na.
Ang bilang kinakain niya lang. Anghang.
Okay na sa akin yung asin.
Anghang.
Maaga matulog ha, anak.
Opo.
Huwag na mag-cellphone.
Opo. Sarap ng tulog ko nito. Adi, iyan.
Hindi na bang kain mo?
Ubos niya na, Adi.
Hmm?
Ubos niya na daw.
Kain ka?
Kaya naglalambing yan.
Halika.
Ano punta yun? Ba't ang dumi-dumi niya?
Ano ko naman gala yan?
Hindi. Pag kumakanta si Daddy, iiyon.
Paano mo nalaman na kumakanta yung pusa? Ay, hindi yung kumakanta. May sinasabi yun. <clears throat>
Sabi ni Mami.
Nak, malalaman pusa ko pag kumakanta, may hawak na mic. Ano yan? Ginisa lang na ano, gulay.
Ano ang tumubo?
Ano pa?
Gusto mo din? Ano, sili. Hindi na naano anak ko sa sili eh. Sinasabi ko eh.
Ay, may itlog, mami.
Na, dalawa na itlog na nakain ng anak mo.
Ayun, kamusta kami?
Ano, sobra-sobra na, baka masuka. Nakaraan, dalawang itlog kinain niya. Sobra pa. Oh, tatlo na nga eh. Sinuka niya. Ano? Sa isang araw, kailangan mo ng dalawa. Itlog.
Nagbayad ka ng wifi daw kaya tayo. Wifi, nagbayad ka na.
Sarap. Sarap.
Hmm.
Ako naman. Ako na ng buko.
Ayaw mo na?
Oo na.
Walang ako lang na isa naiwan.
Bakit mo kumain?
Ako, sarap ko.
Iniwan niyo pa ako dito. Sabi ko ako yung ayaw kakain, tapos ngayon ako iniwan niyo pa rin pala.
Ako hindi, nakaupo lang dito.
Magtubig ka. Aray, nakagat yung dila ko. Sakit.
Yung ano po ng buko.
Okay lang may dila. Ay kung paano? Paano? Walang dila, hindi mo makakagat yan. Kaya mo nakagat ng dila kasi may dila ka.
Kaya lang expired, mama.
Wala pa ako.
Kaya lang expired.
At tama lang kasi.
2090.
Ito? Tagal pa ito sa 10 pa. Oh, kain ka.
Ano mo?
Ako na, mami, kakain na ng carbo. Carbo pa yung pinapakain mo.
Susuka na ako.
Ako nang hanapin.
Dapat prutas.
Sino ba si Marby?
Marby.
Ito.
Yung ibig sabihin, pag ganyan, may ari. Pangalan na may ari.
Ito sa akin, ano? Mary. Mary.
Hindi Mary, Marian. March 11 pa.
March 11. Kailan may kitang date, mami?
Ano? Hmm.
Ito, pang scan. Scan to, mama. Code mo talaga to, ano?
Kaya yung buko, mami.
Ano yung malalaman yung ano? Matabang nga lang, Papa.
Okay lang yan. Wala nga sa asukal. Mas okay yun.
Kunti lang ang mukha nito, eh, matabang.
Alright.
Thank you for watching and see you next video.
Ayan.
Huh?
Next video.
Ano yun?
Hello.
Yan, dilaw daw.
<laughs> Yellow. Yellow, hindi yellow.
Ah?
Bali. <laughs>
Ano ko dilaw? Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.
See you in the next video.